Sige na sir, libre ko na kayo.
Ha?
Libre ko na. Oo nga, mas kailangan yan. Bili mo ng pambi, ano ni ma'am.
Eh, boss.
<laughs> Oo, pambiling gamot.
Salamat po.
<laughs> Yung paniwala si sir mga lods. <laughs>
Bakit po? Baka makumbay na to kasi kuan eh. Yung bato sa abdo.
Yung ano, yung gallbladder.
Gallbladder? Malaki na?
Hindi pa naman, one point two centimeters. Kaso lang laging sumasakit eh.
Hindi na lusaw?
Binigyan nga ako ng doktor ng pampalusaw. Sabi daw, obserbahan ko daw ng isang buwan. Wala naman eh.
Eh, lagi sumasakit.
Hindi na ano, hindi umepekto yung gamot.
Oo, sabi ng doktor, pag sumakit pa E R na daw ako.
Direkta na kayo sa E R ngayon.
Opo.
Sa kanila ka na lang mag-thank you. So, <laughs> sige na!
Eh, hindi, boss. Baka.
<laughs> Sige na!
Eh, salamat. Salamat.
Oh, sige, thank you, thank you. Sige.
Thank you.
Sige, magaling, magaling sama si ma'am.
Ah, salamat, boss.
Sige, thank you, thank you. So yun mga lods, no? Magkakaiba man tayo ng paniniwala, pero parehas pa rin naman tayo Pilipino. So, deserve naman nila sir yun yung ano, binigyan natin tulong kasi papasok pa lang sila ng ospital. Magpapa... Depende kung maoperahan na si ma'am sa gallbladder niya, no? Sa isang buwan na pala siya nagtitik ng gamot, hindi pa rin gumaling. So, hindi siguro nalusaw mga lods yung bato. Kaya diretso na natin sila sa emergency. Kasi masakit pa daw, nilalagnat pa si ma'am. Ito na lang sa akin, oh.
Here.
Oh, sa, oh. Sige na!
Hindi na.
Oo nga! Sige nga! Oo nga, sige na!
Hindi na.
Oo nga! Wag ka lang. Oh.
Ah, okay.
Nag, hindi, nag-ano lang na. <laughs> Mag-thank you ka lang sa kanila.
<laughs> Thank you, ah.
<laughs> So yun mga lods, no?
Salamat.
Napangiti natin si ma'am kahit sa maliit na bagay lang. Ah, nagkayaan na kasi ihatid, magpahatid sila mga lods sa Malabon, no? Hindi ko na rin sila malok, nahiya na rin ako. Oh, ginawa na lang natin is, binigyan na lang natin sila ng discount. two hundred twenty yung binayad sa akin ni ma'am. Ang bill nila is two hundred twelve. So binalik ko yung one hundred sa kanila para ah, at least may pamasahe pa sila sa jeep, di ba? Kasi na, yun nga, nagtitipid sila kasi abot sila ng three hundred plus pag magkwadritso sila ng Malabon. Magkano ba pamasahe ng jeep dyan hanggang Malabon? Sa ano?
Trese pati.
At trese, minimum.
Ah. Kaya ginagawa namin gang dyan, para bawas kami sa pag-taxi.
<laughs>
Kasi papunta lang na.
Bakit? Magkano binabayaran nyo doon?
Pag papunta kasi hanggang three hundred kasi mababayaran namin.
Hanggang three hundred?
Oo. Pag mula N K T I hanggang ano, three hundred.
Malabon.
Oo.
Kaya magtitipid kayo.
Eh, oo. Eh, dagdagan wala trabaho yun.
Ha?
Anong sakit ni Kuya?
Sa kidney, ay sa ano? Kidney.
Kidney?
Mm.
Wait.
Pero hindi siya dialysis.
Ah, ano lang siya, inalagaan niya, inaga, naagapan.
Oo, yan. Oo, nagapang. Kaya nakamulid.
Kaya eh, medyo marami na rin siyang bawal.
Oo.
Katipid kayo ng mga singkwenta.
Oo. Wala siya yung ganyan. Pamerienda din.
Okay na yun sa yung singkwenta ang tipid?
<laughs>
Diyan tayo diyan sa kanto.
Doon sa unahan na lang ah.
Yes.
Hmm. Mhm.
Saan man sakayan nyo doon?
Dito.
Dito?
Oo. Di ba ba hindi bawal sa